Supply, ayan. Hunting pala. Ayan. So, dito tayo papasok.
Sherwin?
So, anong pasok natin?
Sherwin is still here?
Hi, good evening. So, dito yung ayun, oh.
Ay, mga gusto kong banat, oh.
Wow. Yan ang mga labang-laban. So, bibili kami ng maaaring gamitin sa pagdagat.
Sa pag-aadik ka mo.
Yan. So, ito yung mga spoon. Ano, ganda. Ayun. Dito kami sa taas. Sa taas ulit kami. So, kung natandaan nyo yung aking unang vlog, dito yun. So, yan yung mga reel. Shimano. Ayan. Shimano. Shimano 14 KD. Ayan, mga Shimano. Shimano 18 KD. Ganda nito.
Ay, Sherwin still here? Sherwin? Yeah.
1975. Shimano. Katana pala to, katana. Katana. Ganda. Katana. Shimano. Ito yung ating, tulad ng ating ano. Ito, napakamahal pala nito. Yung Apache natin na nabili nun is 10 KD. So ito pala, 15 KD pala to. Ayan. Ito. Meron parang mahahaba pala talaga ng ano. Ayan, oh. May mahaba. 100 to 250. Ayan, oh. 4.20 meter. Ayan, oh. Ganda nito. Napakaiksi lang nito. Ito, oh, Daiwa. Ganda, oh. Master. Ano siya? Bait in it.
Mataba yung puno.
Oo.
Balita, saan ka? Nasa baba ka? Nandito ako sa taas, oh.
<coughs> Tapos meron dito Trabuco na ano.
Eh, ito na. Sabi ko sa'yo, punta ako ng gabi.
Trabuco na telescopic.
Adik eh.
Ayan, 14 KD lang.
Ah, sige.
So, napakaganda.
Yan guys, pagdating sa mga fishing tackles in dito. Isa sa pinakamagandang bilihan. Napakaganda.
Balita.
Yan.
Yung ano, tingnan ko yung ano. Ano yung espero sabi mo?
Ayan.
Ito na lang? Ah, laki pala.
Ito pa. Ito pa mga sombrero. Ayan.
Ilan yung espero sa'yo?
4KD.
Isa na lang?
4KD. Eh, sorry. Laglag. Ang ganda niya. Rapala. So napakalamig dito sa ulo. Tapos guys, ito yung ano, mabilisan lang to guys kasi inakit lang ako nung tropa natin. So ito yung ano, yung mga lure nila. Ayun, napakaganda. Ito ang paborito ko rito. Ayun. Ganda. So pagdating naman sa dala ito, may dala dito, napakaganda. Okay. Ayun, dala. Ito may pino. Ito maliliit to. Ganda nito. Ganda nito mga ano. Ayun. Ito na. Ito na yun. Ito yung mga lure na yan. Mga panalo yan. Ang babangis niya, mga lure niyan. Ayan. Ito, ganda. Hanap tayo ng isa. Aawitan natin si Master Alvin. Kailangan yung pwede natin ano, yung pwede natin ipandigma. Yung ilang grams to. 23. 23 grams. Ganda nito. Ito guys, oh, 23 grams lang siya. Pero meron mas maganda dito. Ganda dito. Ito, ganda nito. Redhead na ano. Ganda nito. Ayan, oh. Pati na kaya natin ito kay ano, Master Alvin. Oh, mas maganda ito dito. 23 grams lang siya.
Ganda. Dalawang isip tayo mga master kung kukunin ba natin to. Oh, ganda rin ito. Ganda rin ito.
Dagdag mo.
Mas maganda to. Para San Lorenzo. Ayan. Ganda nito mga master. Nagdadalawang isip ako kung alin yung kukunin ko. So ito na lang. Ayan, pababayaran muna natin mga Master Alvin kasi wala tayong pera. <laughs> Ayan. So ito yung mga ano, mga panjig. Panjig, panjig. Ayan. Ayan, may ballpen. Mahal pala itong ballpen na to. Oh, ang bigat. Mahal pala yun. <laughs> Ayan.
Target. Sige ka. Ha? Okay. Papabahan ito eh. Magaan ito eh.
Ayan. Ano bang pwede dito?
Hindi.
Ayun, oh. Tinitimbang na nila. May timbang. Ilang kilo, master?
0.3.
0.3. Ah, 360.
Naka-live ka?
Hindi.
Kala ko naka-live ka eh.
Vlogger din?
Vlogger, sir. Sa ano, mga fishing tackles yan.
Hindi pala to, ano,
Yan. Kaya nga sir eh. Ito yung mga, ano ito, mga hook. <laughs> Mga,
sa Agos, ano sabi mo? Agos?
Oo. 2 hanggang ano, 5.
ayun.
55. Isend mo sa akin location ha?
Ayan.
Abangan ko.
Ano ba? Sa Rosa?
Ayan, mga,
Ayaw na ng video.
yung mga pana.
400, konti na lang naman yung difference ng video eh. Ito mo, ang hirap kukunin ko.
Ayan.
Ilan to? 0.4 ano? 0.4?
Ayan, yung mga ano,
Oh, 400 na ano?
65.
Mabigat.
mga ano pa rin, mga
Ang mga ngalay ako sa nakakahagis ha. Ito, nakahanap ng braso ko nito. Pero ito kung ito ba ito? Ito ba yung ano?
tawag yan.
Yung pala. Tingin mo nasa magkano kaya yung pagka-sinay?
Baka 10% to.
Yun, may nadampot na agad. Yung hinahanap ko yan, yung ano eh. Yung duo.
Ano?
Meron duo. Ah, meron na, may bagong dating na lure.
Meron na.
May bagong dating na mga lure mo.
Oh.
Hindi pa namin nilalabas yun.
Ano, hindi niyo pa nilalabas?
Ito
Hindi niyo pa nilalabas, kailangan na ngayon yun.
yung waterproof na ano.
Baka umabot pa sa dos yun eh.
Tagtanigin na eh.
Baka ilagay namin doon.
Waterproof. Ayan. Ay.
Di bale, pag nilabas namin tawagan kita kaagad. Kung ano yung mga gusto mo.
Lobat.
Ito,
Video ko na lang yung mga kulay.
Oh.
hindi, ang hinahanap ko dalawang klaseng kulay lang. Pakita ko sa'yo.
May bibigay ako sa'yo maganda.
So, yan.
Ito lang pagpilian mo, dalawang kulay lang.
So, waterproof to mga master. Ayan oh. Magkano ba yung price niya? 2.5.
Ito yung
2.5 siya. Ayan oh. Ang laki.
Yan ang hinahanap ko.
Mura na to.
Kaya dyan, saka yung isa.
2.5. Waterproof siya.
Ah, meron.
Ito, wala na, papalitan ko na yung isa ko eh. Masyado nang gamit na gamit eh.
So, ayan. Ito naman yung mga ano, sunglasses.
Meron kaya? Hmm.
Yan. Ito yung lagay ng ano, huli. Oh.
Yung gamit ko, Bertina eh. Yung imitation ng duo.
So, yan naman. Dito. Mga pabato. Mga pabigat. Yan, nilagyan ng lure. Yan, ito yung mga tali nila. Mga fluorocarbon. Yan. Mga braided. Yan, nandyan. Yan, mga bakra, mga pulunan. Yan, nandyan lahat. Fluorocarbon. Yan, nandito. Ayun. Ito na lang mga master at bye bye bye.